Ang balot ay orihinal na exotic food dito sa bansa natin. Kaya naman, ang balot ay tradisyonal na pagkain nating mga Pilipino at mura itong mabibili sa binansagang Balut Capital of the Philippines, Pateros. Ang salitang Pateros ay nagmula sa salitang pato at sapatero. Ang pato ay salitang Kastila na ang ibig sabihin ay itik. Ang sapatero naman ay ang paggawa ng sapatos at alpombra. Kahit abnoy ay pwedeng ibenta, balot na luto at balot na hilaw. Noong 2015, ang Pateros ay naitala sa Guinness Book of Record as largest serving of balut. Sa Pateros din ginaganap ang taunang Balut sa Puti Festival. Ang bayan ng Pateros ay maliit na bayan lamang kaya halos walang tourist destination dito. Ang dinadayo dito ay ang balut o Balut sa Puti Festival. Sa Barangay Kalawaan sa Pasig makikita natin ang rebulto ng isang mangingisda na may alagang itik dahil dito ginaganap taon-taon ang Itik-Itik Festival.
Bro, saan yung ano, yung itikan dito?
Dito yan sa may dulo yan, liko ka lang dyan, may gate dyan na kulay green, may gwardiya dyan, magtanong ka na lang. Doon yung itikan.
Ah, sige, sige.
Kasi yung dati, dinemolish na dun eh.
Ah, ganon. Marami ba ang itik doon?
Oo, boss.
Mga gaano karami?
Ayun, yung mga 300,000 mahigit.
Ah, ganon? Ang dami pala. Oh, sige. Salamat ah.
Pinuntahan ko ang itikan, dito yan sa boundary ng Taytay at Taguig sa C6. Inikot namin ni Kuya Raimundo ang mga itikan na bahagi ng PasigRiver. Wala nang itikan sa Pateros dahil polluted na ang mga sapa at ilog doon. Nalipat na at dumami sa Bulacan, Pampanga at dito sa PasigRiver. Pero ang mga itik dito ay nanggaling pa rin karamihan sa Pateros dahil nandoon ang incubators na nangangalaga sa mga itlog para maging ganap na itik o pato. Base sa pag-iikot namin, nasa humigit kumulang 50 itikan ang nandito sa PasigRiver.
Sanay na sanay na po kayo dito, no? Hindi na kayo natatakot <laughs> sa ilog.
Ay, oo. Opo, dito na ho ako, parang dito na ako lumaki.
Ah.
Parang ano, eh, kahit malulunod na, eh, tinutuwa ako ng ilog. Parang binabalik ako sa Panginoon.
<laughs>
Oras na para pakainin ang mga alagang itik. Nag-uunahan sila oh, excited na sila, nakakatuwang tignan. Ang ingay nila. May ayuda, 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 may ayuda. Maaga silang gumigising para kumuha ng pagkain ng alaga nilang itik mula Laguna Lake. Sa unang tingin aakalain mong mga buhangin, pero kapag lumapit ka at tinitigan mong maigi, ito'y maliliit na suso. Itong maliliit na suso ang paboritong kainin ng mga itik at mabilis daw itong magparami kaya hindi daw sila mauubusan. Kapag kumukuha daw sila ng pagkain ng itik sa Laguna Lake ay dinadamihan na nila ito para sulit daw ang biyahe. Huwag kayong mag-alala kapag mas mabigat daw ang dala ng bangka, mas stable o matibay. The more, the merrier. Nag-alaga na rin ba kayo ng itik noong kabataan nyo na kung saan marami pang sapa para tirhan nila? Kapag walang sapa o ilog, wala ring itik o pato. Tulad ng nangyari sa Pateros, polluted na kasi ang mga sapa at ilog doon. Alam nyo na rin ba na kayang mangitlog ng itik araw-araw? Kaya nila mula 240 pieces to 365 pieces per year. Basta tama ang pag-aalaga at pagpapakain sa kanila, pagdating ng 7 buwan ay pwede na silang mangitlog. Itong PasigRiver ay mainam na lugar para magparami o mag-alaga ng itik. Paano ba malalaman kung kailan ba mangingitlog ang isang itik? Kapag hindi na ito umaalis sa pwesto niya, ibig sabihin nangitlog na ito at naglilimlim na ito.
Oo, sala. Para pula, para makulayan niya.
Ayan, tapos na silang kumain kaya naghihilamos na lang sila.
Sipin nila tatanggalin.
Pero kung halimbawa kagaya nito nagsimula sa dumalaga, 3 taon na.
Ah, okey.
Depende, kapag mahina na umitlog, bentahin na po.
Pagka mahina na siya, binebenta na kahit bata pa.
Ah.
Kasi lugi ka sa pagkain.
Oo nga po, 'pag ano, 'pag wala nang naha-harvest po na itlog, dun ang
Oo. Bebenta na, 'pag lugi ka na sa pagkain kaysa mauwi lang lahat sa pagkain. Eh, 'pag binenta mo 'yan murang-mura, 120 na lang.
Sa panahon yan, kuya, pag talagang tag-ulan na, ala, talo ka na, lugi ka na.
'Pag tag-ulan na. Kasi maganda lang ang pangingitlog nito 'pag gan'tong seasonal, eh.
Ah.
Pag tag-ulan kasi, kuya, pag tumilubog, wala kami itlog.
Seasonal lang.
Kaya talagang stock.
Ah.
Seasonal ang itik. 'Di kagaya ng tag-araw, sure ball.
Eh, di 'pag, lagi kayong aware kapag may paparating na bagyo?
Aba'y siyempre.
Tapos, 'pag bago malapit binebenta niyo na po lahat 'yan?
Oo, oo.
Oo, depende komporme sa laki na ng level ng tubig.
Halimbawa, kapag nakailang itlog na sa amin, halimbawa, isang tag-araw, isang tag-ulan, tag-araw, tapos yung kumbaga nakabawi ka na, pwede mo na siya ilipat dyan ng ano, patag-ulan.
Benta.
Papaano po 'pag ano, walang bumili, ano pong second plan niyo po?
Ay, dapat
Wala namang gano'n, oo.
Ah, nabebenta naman siya, ah, okey.
Kasi mura nga siya, eh. 120 na lang, eh, magkano ngayon ang manok 'di ba, isang
Hmm.
Dami yan, ano, pwede mo rin siya i-online.
Maraming bumibili kaya.
Hmm.
Kaya talagang
Mailap talaga ang itik sa tao lalo na kapag hindi nila kilala. Matatalino din ang mga itik, kilala nila ang amo nila. Sinubukan kong bilangin ang mga itik, ang hirap pala, kaya kailangan may nakabantay dito ng 24 hours para siguradong walang mawawala. Halina't samahan niyo akong pagmasdan at i-enjoy ang mga itik dito sa PasigRiver.
Bukod sa pag-iitik, humaharvest din sila dito ng talbos ng kamote at kangkong.
Eto. Yan, na-harvest niya na yan. Kasi tinatapakan. Dito lang sila nangingitlog. Sa isang araw lang yan. Ganyan karami itong mga itlog.
<laughs> Kaway ka, Greg, kaway. Oo, galing ah. Galing mo.
Gwapo giti ah.
Gwapo ah. Tapos po ng putik.
After itong ibabad sa putik ng 18 days ay pwede na itong hugasan at pakuluan sa tubig ng 2 oras. After natin pakuluan ay ibababad ito sa kalderong may pangkulay para maging ganap na itlog na maalat o itlog na pula. Ayan, ilalagay na natin. Ganito pala ang proseso niyan. Ito na ang finished product. Pwede nang ibenta sa palengke. Maraming salamat sa itlog nyo mga itik. Pauwi na tayo pero kailangan nating antayin makadaan ang barge bago tayo makatawid. Ayan, nakadaan ang barge. Pwede na tayong tumawid pauwi. Na-enjoy ko rin ang pamamangka at safe naman to kapag umaandar pero advantage pa rin kung magaling kayong lumangoy.
Meron nga. Ginawa ko. Bakit?
Salamat Kuya Raimundo, hanggang sa muli at salamat sa inyong panonood. Bye-bye!